Hello guys, for today's video po, good evening everyone. First, ipakita ko po sa inyo ang nadumpster ko po sa basurahan. First time ko pong nakadampot sa basurahan dahil wala naman po ako nakikita sa basurahan na magaganda na pwede kong bitbitin. Yung binibitbit ko lang po mga bigay ng employer ko, mga damit na hindi na nila nagagamit at ginadispose na nila dahil bumili na naman sila ng panibago po. Kaya sa akin po nila binibigay ang mga hindi na po nila na susuot. Kaya ito po, sa kaya amo ko po ito, sa anak, sa kay Ilaria ito. At saka yung pangloob ko po, kay Ilaria din ito. <laughs> Puro kay Ilaria po ang suot ko. <laughs> Kaya kasya naman po sa akin. Ito po, ipakita ko po sa inyo ang nadampot ko po sa basurahan. I love this two kwadro po. Dalawang kwadro po sa ni Mama Mary at ni Papa Jesus po. Ito po sila, ang dalawang kwadro po na nadampot ko po sa basurahan. Ito po, sa bahay lang po ako, hindi pa ako <laughs> nakapag-ayos ngayong araw. Sa bahay lang po ako. This is me. <laughs> Ito po ang nadampot ko po sa basurahan. Tingnan niyo po. Yan po. Si Mama Mary po, nadampot ko po yan sa basurahan. Ang ganda po ng kwadro. Nadampot ko po, kinabit ko po ngayon. At saka ito po si Papa Jesus. Yan, nadampot ko po yan sa basurahan ngayon. Dalawa po yan, nadampot ko sa basurahan. Kaya binitbit ko po pauwi. Yan, binitbit ko po yan pauwi ngayon. Pupunta ko sana. Yan po. 'Di ba ang ganda pa, anong ganda na pagkagawa. Ano yata yan yung Papa Jesus na yan? Punto crochet yung gawa sa ano, crochet ng ano, yung gawa sa cross stitch, anong tawag sa atin? Cross stitch. Yan ang isang kwadro na yan ni Papa Jesus, tingnan nyo. Oh. Cross stitch yan oh. Yan, gawa sa cross stitch. Ewan ko bakit tinapon nila. Ewan ko bakit tinapon nila, pinaghirapan nila pang cross stitch na yan, eh, tinapon nila. Yan ba po, si Mama Mary po. Yan.
May ano pa nga, may signature pa sang nagdipintor niyan. Yeah, okay guys, yan lang po ang aking video for today dahil i-presenta ko lang po ang aking na-dumpster sa basurahan. Pupunta po ako sa simbahan. Yan po <laughs> ang nadampot ko ngayong Sunday po, ngayong gabi. Pumunta po ako ng simbahan kaya yan po ang nadampot ko. O sige guys, thanks for watching po. God bless everyone. Bye-bye. Happy Sunday.